Hindi ko po matiis ang ating mga kababayan sa kalagayan nyo ngayon.
Ngunit sinabi niya sa akin, hindi na tayo matiis. Dahil matagal na po niyang kaibigan ang lungsod Quezon. Minamahal po talaga siya ng ating mahal na lungsod. Never niya tayo pinapabayaan.
Ang ating mahal na Pangulo ay umiikot doon sa iba't ibang parte ng ating na mga nasalanta nitong bagyo na to. Kaya huwag kayong mag-alala, hindi po kayo pababayaan ng ating gobyerno.